Hello guys! Hello mga super kasari! Welcome back again sa ating channel, Rosejam11, and for today's video, mayroon lang tayong bibigyan ng tips dahil ang ating ka-super nag-PM. Sabi niya, "Hello madam, tips po sa tindahan na palugi na po. Salamat." Naka, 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 ito na nga ang sinasabi ko. Bakit nalulugi? Bakit palugi na ang tindahan mo, ka-super? Ano ba ang ginagawa mo? So unang-una, alamin mo kung bakit nalulugi na ang tindahan mo. Bakit ba palugi na ito? Nagagamit mo na ba ang pinuhunan mo? Nagagastos mo ba lahat ng mga benta mo? O nagagamit ang mga paninda mo? May kumukupit dyan sa tindahan mo? O lahat ng gastos mo, expenses mo dyan kinukuha sa tindahan mo? O kaya naman, gumagastos ka more than doon sa kita mo? So alin doon ang ginagawa mo kaya nalulugi ang tindahan mo? So dapat talaga unang-una alamin mo ang rason kung bakit ito nalulugi para masolusyonan mo ito. Okay? So ako, advice ko sa'yo, dahil nanghihingi ka ng advice sa akin, napalugi na yung tindahan, ayun na nga ang una kong tips, alamin mo ito. So kung hindi ko kasi alam <laughs> kung bakit nalulugi, kasi maraming dahilan yan ang pagkalugi. Nagagastos ang pinuhunan. Halimbawa, namuhunan ka dyan ng 20,000, hindi mo napapaikot. Nagagastos sa ibang bagay. Nakikita mo, bumibenta ka nga, pero ginagastos mo sa ibang bagay, sa ibang kung anong kadahilanan, at hindi mo napaparoling ang iyong inumpisahang puhunan. Isa pa dyan, bumibenta, pero ang pera, may kumukupit, <laughs> may sumisikwat, o kung ano pa, di ba? O kaya, bumibenta ka nga, mali-mali ka naman ng pagsukli. Isa din yan sa dahilan. Kaya nalulugi ang iyong puhunan. Siyempre, kung ang benta mo lang doon 20, ang sinukli mo sobra-sobra doon eh. Kung sa isang item 20 pesos, dos lang kita mo, sinuklian mo ng more than 20 or 50, o di, lugi ka na din, di ba? So wait lang. Okay, back to you, ka-super. So ito na nga, palugi na nga madam. I can't help it madam, palugi na talaga ang tindahan ko. So ito lang yung magiging advice ko sa iyo mga ka-super ha. Maghigpit ka talaga ng sinturon dyan. <laughs> Kung gusto mo makasurvive, gusto mo i-survive ang iyong tindahan, ngayon pa lang higpitan mo na ang sinturon mo. Sabi mo nga, palugi pa lang, hindi palugi. So, ibang ano yon, palugi pa lang. So, pwede mo pa yung masalba. Oo. So, mag-back to kung saan ka nag-umpisa. Halimbawa, namuhunan ka, nag-unti-unti ka sa pagbili. So, ano ba ang una mong binili muna? Back to basic ka dapat. So, yun muna ang bilhin mo ulit. Yung mga araw-araw binibili para mas mabilis ang ikot ng pera. Huwag ka muna dyan magbibili ng may stock lang. Ano yun?
Huwag ka muna mag-stock yung mga tipong may stock lang talaga sa tindahan mo, hindi makaka-rolling. Kasi nga, nagbabawi ka eh. Nagpapaikot ka ulit ng puhunan na mabilis. So, pasukin mo rin yung mga nag-aano sa'yo ng mga consignment para maibenta mo na bago mo sila bayaran. At saka, syempre, doble sipag. Palugi na, di ba? So, kailangan <laughs> dyan eh. Kung paano ka nag-umpisa, halimbawa nag-umpisa ka, 4 a.m. gising na ako kasi gusto ko nga mapalaki yung tindahan ko. Ito ngayon, dumating ka sa point na palugi na. So, bumalik ka doon. Magsikap ka ulit, magtinda ka, magdagdag ka ng extra paninda mo dyan. Yung tipong, yung alam mong mabibili agad, nung hindi na ma-stock. At saka syempre, bawas-bawas gastos. At saka, wag mo munang asahan ang iyong tindahan sa mga expenses nyo, sa mga bills, kasi nga, nagbabawi ka. Kailangan mong maibalik ang dati mong tindahan. Ayaw ko malugi kasi mahirap pag talagang nasagad na sa point na sasabihin mo, lugi na talaga. Masasalba mo pa yan. Kaya mo pa yan. Okay? So, back to basic ulit. Kung paano ka nag-umpisa, halimbawa, namimili ka everyday kasi gusto mo mapaikot yung pera mo. So, gawin mo ulit yun para makasurvive ka ulit. Kung malapit lang sa iyong wholesaler, o di yun, lakaran mo. Lakarin mo para makatipid ka sa pamasahe. Ganun. No? So, syempre, hindi naman ako expert na mag-advise sa'yo kasi wag naman sana, no? So, hindi pa ako dumating dun sa point na ganun. Kasi nga, ayaw ko dumating sa point na ganun. Kasi nga, mahirap. Alam mo yun, kaya nga, ang gusto natin mga negosyante, i-maintain, consistent kung ano yung ngayon. Kasi mahirap talaga pag, alam mo na. So, ito pa. Palugi na, tindahan. Ngayon, singilin mo ang may utang sa'yo. Utang na loob, magbayad kayo at kailangan ko ng pera. At wag na wag ka munang magpautang. Palugi ka na, magpapautang ka pa. Nako, Diyos ko po. Diba? So, ano pa bang tips ang ibibigay ko sa'yo, ka-super? <laughs> Magdasal ka. Manalangin ka. Hingi ka ng guidance kay Lord. Wait lang. Ayun nga, the best talaga yun. <laughs> Magdasal. At alamin talaga kung bakit nalulugi ang tindahan mo. So, ikaw lang ang makakasolve niyan. Kasi, ikaw ang may alam kung ano ang dahilan. Alamin ang dahilan, pigilin kung ano yung nagpapalugi, at magtipid-tipid muna, ayusin ang paggastos, sikapin makaraos ulit, maibalik sa normal ang tindahan mo, mapaikot ulit yung puhunan, huwag mong hayaan lalong lumubog ka. Kasi sa reality ng buhay, lalo na kung ang mga kapitbahay mo dyan o yung mga ano mo dyan ay may kasamang sama ng loob, hindi na pautang. Pag nangyari na bumagsak tayo, no, pag naman sana, tatawanan lang tayo. Kaya nga, lagi ko din to sinasabi, mahalin ang sarili, mahalin ang tindahan. Kasi dumating ang point na talagang may struggle o anumang problema ang darating sa tindahan mo, ikaw at ikaw lang din ang makakatulong kung paano ulit ito magbaback to normal. Kasi yung iba dyan, tatawanan ka na. Okay? So, kaya mo yan. Pray at magsipag ulit. No? Huwag panghinaan ng loob. Magagawa ng paraan yan. Kaya yan. Palugi pa lang, hindi palugi. So, kaya pa yan iangat. Magtiwala ka lang din. At syempre, hingi ka ng mga support system mo dyan. Hingi ka ng advice sa mga kamag-anak, sa partner mo. I-ano mo yung sa kanila yung concern mo sa tindahan mo, ganito, tulungan niyo ako na iayos to, wag muna kayong gastos ng gastos, wag muna nating iasa lahat sa tindahan kasi nga palugi na ito, kailangan tayong makabangon. At kung makasurvive ka man, no, sa pagsubok na dumadating sa'yo, pagsubok lang yan. I-lesson learn mo kung ano yung mga pagkakamali na nagawa mo, kaya ito naging palugi. Okay, dokie? So, yun lang. Thank you for watching. Sana nakatulong. No hate, love, love lang tayo. Bye-bye.